Ito na yung ating pangalawang dive mga kapaders. Nagpalit tayo ng flashlight. Itong gamit kong flashlight, Horcos D L forty ito. Na ito, surahan ka nagpakita. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to pandagdag dun sa huli sa unang dive. Medyo maliit ang surahan na ito. Pangulam na ito bukas na umaga. Nag-iba ng kunti ang kulay ng ating video mga kapaders dahil yung Horcos D L forty medyo madilaw ang lingas niya. Hanap na naman tayo ng isdang mapana dyan sa unahan. Uy, naroon, bukaw. Ayos to, pangulam bukas na umaga. May pangulam ako bukas, sabawan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nakapana naman tayo ng pangulam bukas. Ang isdang masarap na ginanga kahit pinirito, kahit anong luto ito mga kapaders. Hahanapan ko pa ito, baka may kasamahan lang dyan sa unahan. Hanap tayo uli, sana meron pang kasamahan. Na ito, orinis uli mga kapaders, napakaamo, ordungis. Mm-hmm, gitik. Mag-init lamang bukas ang panahon para madaing ito ng aking nanay. Masarap na daing kayang orinis lalo na pag sa gulay, pambangot. Pag tayo nakaarimuhan ng ganitong orinis, pinipambinta, seventy ang kilo sa amin. Ito yung sura na tawag sa ibang lugar. Hanap tayo, baka mayroon pa. Oras nga pala ngayon, alauna treinta y siyete mga kapaders. Na ito, orinis uli, malaki ito. Mm-hmm, gitik. Dapat talaga sa ganito kalaking isda lagi magigitik. Persado kaya ito pag hindi nagitik mga kapaders. Paparanain ko lang itong mga orinis, baka bukas mayroong maghanap pampain sa kitang. Yung kitang na maliit ang kawil, yung kitang sa gabi. Yung mga panghuli ng kanuping. Hanap tayo uli. Una, ito orinis, kasalubong natin. Mm, dinuplasan mga kapaders, sayang. Naroon natin lalapitan. Kaya lang medyo malip na mga kapaders dahil nasaktan na kaya. Magpalapit ka lang, huminto ka na. Mm, sala mga kapaders, hindi inabot ng pana, dinuplasan. Hanap lang tayo ng ibang mga pana. Na ito, timbungan, nakaharap sa atin. Mm-hmm, gitik. Pandagdag na naman pambinta. Isdang timbungan ito mga kapares, ito ang masarap na paksiw. Pero sa iba gustong ulam na ito, ang masarap ito sinabawan or pinirito. Pagka pirito tapos sa sabawan, may kasamang gulay, ay sarap. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan. Naroon, lapu-lapu, maya-maya kung tawag sa amin. First class na isda na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito, may pandagdag naman tayo na lapu-lapu. Salamat Lord. Kachamba tayo ng maya-maya dito sa bahura kahit maliit lang itong bahurang ito mga kapaders. Hindi ito kasi nung kalakihan. Baka mga isang oras na lang ay maikot-ikot na namin itong bahurang ito. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Wala ditong isda. Naroon ko pa pa ito. Kwartang linaw ito. Yun. Sinungkit ko mga kapaders, baka sumuot. Dadakutin ko na ito.
Mm-hmm, pang turista na naman ito sa linggo. Another eight hundred. Salamat na marami na naman. Sana madagdagan pa ito. Makahuli lang yung kasamahan ko ng kopa para may kasamahan ito mga kapaders. Na ito, suga or lambingan. Kailangan medyo mailap mga kapaders, ating natapatan. Yun, huminto din. Hindi nakakalas ng malayo na Suriaw. Mm-hmm, yun, itong masarap sa abawan or inihaw mga kapaders. Noong nakarang araw, nung namana kami ng umaga, yung ganitong lambingan, inulam ko mga kapaders, masarap sinabawan, mataba. Kahit hindi nagisahin sa mantika, sa sariling taba laang ayos na. Malaking lambingan ito mga kapaders, so bayan, mahaba na ang sungay sa pisngi. Pupukpukin ko ito ng bato at para madurog ang kanyang ulo. Nakakatakot hawakan, baka maningwat. Naroon pa isda mga kapaders, papalayo sa atin. Yun, bumalik. Uy, sibo ito. Itong masarap sinabawan. Papasiguruhin ko pagpana, huwag sanang makabunot. Mm-hmm, sayang nakabunot na mga kapaders. Sayang yung sibo na yun, na ito alatan. Baka ito magpahuli sa atin. Mm, sala, hindi tinamaan. Ay talagang malas-malas. Mm-hmm, huli ka na. Delikadong mayroon nangyayari sa tabi na ito. Hanggang sa isdang malapitan, papanain na lang nakakailag pa. Hanap na naman tayong isda. Naroon mga kapaders, surahan, skin langoy. Siging habol ni Kadebers Rico, nakalayas. Atin lalapitan akong mapana. Pasiguro. Mm, sa dinuplasan. Uulitin ko, nakaduplas. Mm-hmm, sureball na sa mata, di ka dyan makakatakas. Ay hamala pa na ito, masayang pansurahan, dinuplasan. Uy na, ito, malaking samaral. Sino kaya ito? Ay, si Kadebers Rico mga kapaders. Nay, laking midyad or samaral or likuan. Kwartang linaw na yan, another one thirty ang presyo. Ito surahan, ito man ang one fifty mga kapaders. Dito sa amin sa Quezon, kahit gano'ng kalaki yung samaral na yun, one thirty ang kilo laang na yun, mura sa amin. Naroon pa, nukos uli mga kapaders, atin lalapitan. Para medyo maamo ito. Ikakasa ko na ang pana at para paglapit, papanain ko na laang. Mm-hmm, tirinta, hindi makita. Ayan, mayroon tayong pandagdag sa unang nahuli. Pambinta muna ito mga kapaders. Isda muna nating iulam bukas na umaga. Susunod lang tayo mabawi, makalamares tayo ng ganitong lukos. Naroon pa, isda uli mga kapaders, atin lalapitan. Yun, bumalik sa atin. Sala, hindi tinamaan. Torsilyo or bulyos kung tawag sa amin. Isang uri din ito ng barakuda, kaya lang dito nalaki. Ulitin, sala talagang mailag. Oh, naroon na malayo na mga kapaders. Hanap na tayo sa mga butas ng bato. Sayang yung bulyos, masarap sana yung pinirito yun. Itong butas atin silipin, naroon nakasuot. Mm-hmm, bibiya or tibos, isdang lipstikan. Ito naman ang isdang walang pagpayat mga kapars, kahit mag-amahin maglantapin, lagi lang itong mataba. Masarap din itong ulaman ng nilagang kanggus. Na ito, mayroong nilalang sa ilalim ng dagat. Ano daw kaya ito? Ayan o mga kapaders, maganda ang kulay. Huwag nating hawakan yan, baka tayo maapo. Itong butas atin silipin, mayroong isda nakasuot. Naroon, bibiya. Naroon may isang klaseng isda mga kapares, lapu-lapu. Ay, yun ang uunahin ko muna. Ay, humarang pa ang bibiya sa butas. Ay, linter na ito. Lumayas ka dyan. Mayroon lapu-lapu, yun ang uunahin ko.
Mm-hmm, huli ka dyan. Nagitik natin. Ay hindi, sa pisngi tinamaan. Ay huwag sanang makabunot. Malaki ito mga kapaders, lawihan or bakla. Kwartan linaw ito. Salamat na marami na naman Lord. Papanayin ko sana yung bibiya, butit nakita ko itong lapu-lapu. Nakaharap sa akin pagsilip ko sa butas. Hindi ko muna barabas na kinikibo, baka magpulyang ng hirit. At baka makabunot mga kapaders. Dahan-dahanin ko hilahin palabas. Ayan. Huwag sanang magparapulyang ng hirit. At parang nakabulo ito. Yan, ayos na ito mga kapader. Ay, talagang mahirit. Malalim na butas sa sinuutan. Akala ko di ko mahuhuli ito. Hanap na naman tayong isda. Naroon, taligbago. Ayos itong pandaradagdag. Walang kasamahan, nag-iisa. Mm-hmm, huli ka dyan. Di bale, kahit wala itong kasamahan, importante ating napana pa rin ito. Hanapan ko lang ito ng kasamahan, baka mayroon na dyan naman nakasuot sa mga butas. Dahan-dahan lang tayo ng langoy. Naroon, bibiya mga kapaders. Tibos ulit na naman. Pandagdag. Mm-hmm, huli ka dyan. Sa palikpikan ko pinatamaan. At para makadugo ng makadugo. Ganitong isa sa amin, mura lang ito, seventy ang kilo or sixty. Kung kailang masarap na iniyaw, saka mura ang bilihan. Ayos na rin ang gayong presyo. Hanap tayo ulit ng isda mga pana. Naroon, nukos. Ito, mas malaki ito mga kapaders. Pasiguro. Mm-hmm, lagata ka dyan. Woohoo! Ari mo natin huling nukos. Kwartang linaw na ito bukas. one fifty ang kilo kasama ng lapu-lapu. Sa mga gusto makaulam dyan ng itong first class na isda mga kapar sa kanukos. Na mura laang na gusto nyo makabili dito sa lugar namin sa Jomalig, Quezon. Halagang five hundred pesos ninyo. Limang kilong isda mabibili ninyo dito sa amin. Kaya yung mga turistang dumadayo sa amin dito sa isla, bumibili ng mga isdang dala sa Manila, umuorder sila. Halagang dos mil na budget, makakabili ito sa amin ng kalating kahon na isda. Hanap pa tayo ng isda, baka mayroon pa na ito alatan, sumalubong sa atin. Mm-hmm, huli ka dyan. Mukhang mataba ito, malaki ang tiyan. Awan ko lang, baka busog lang ito, nangangain kaya mga kapares kahit gabi. Testing bukas, ulam tayo ng ganito, sasabawan natin. Grabe ang kulog at kidlat dito sa amin mga kapaders. Ramdam dito sa laman dagat ang kidlat. Pag naliwanag na ito, bibiyan na naman uli. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos na ito mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Oras nga pala ngayon, alas dos. Nakakaantok na rin ang puyat. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami sa pangalawang dive. Ito, malaking kopa, hawak ni Kadevers Ingo. Ayan, malaking surahan, aming napana sa pangalawang dive, nadagdagan pa ang ating huli. Siya nga pala mga kapaders, lubos akong kapasalamat kay Lord at magandang biyaya naman nagpakita sa atin sa karagatan. Ayos man ang pangalawang dive. Ayun, aming water boy, si Roy mga kapaders. Nadagdagan kami aking huling kuha pa. Si Kadevers Rico saka si Kadevers Ingo nakahuli ng tig isang kuha pa. Kaya bali tatlo aming huling kuha pa mga kapaders, pang turista, pambinta. Aming ipunin laang. Sa linggo pag may turista, pwedeng ibinta na rin yung kuha pa. Yung sinasali ng water boy namin, huli ko yung mga kapaders. Delikadong apo sa styro po namin. Bilis-bilis ang kilos at maulan na naman. Malamig pa naman ang ulan mga kapaders, malamig sa ulo. Ayun, malaking lawin, napana ko. Baka yan may isang kilo yan. Arun, kulay pula.
Saka ayun, kuha pa mga kapaders, nahuli ko. Saka malaking surahan, nakachamba tayo uli sa pangalawang dive. Bilis-bilis ng kilos, ano naman ang kulog kidlat. Papalapit sa atin na naman. Tayo pa tayo kargado na naman, baka tayo malubog na naman di sa laot. Maliit lang yung ating languyin. Birahan nyo na yung makina, tayo aalis na. Unti-unting lumalapit ang dilim. Kulog at kidlat, pati ulan. Abang-abang na lang sa aming pag-uwi mamaya. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami galing laot. At salamat, nakauwi rin kami ng maayos. Na ito yung aming huli, malaking surahan. one fifty ang kilo sa amin ang kayang kalaki mga kapaders. Naroon pa mga bitilya. Naroon malaking sibungin. Yung huli sa unang dive ng mga kapaders, saka malaking samaral. Makadali siya naman ng three hundred bukas na umaga. Ayos na, masaya naman kami. Na ito mga kapaders, yung nahuli ko, malaking lawi or bakla. Saka dalawang nukos. Pero pa sa styrofoam mga kapaders, pinipili ng kasamahan ko. Ayan, timbungan, malaki. Yun, ibang surahan. Na ito pa, dalawang balangitan mga kapaders, huli sa unang dive. Ang problema dito sa amin, maulan bukas, ay hamal yan. Adobo sa gatang papatakan ng balangitan na ito, hindi madaing. Baka na lang mag-init bukas na umaga, dadaingin ko yung mga kapaders, masarap yan. Pampulutan, pag walang laot. Puminta lang bagay ito ng mga halagang tres mil, ayos na, masaya na kami. Makakain lang tatlong beses sa isang araw, masaya na kami. Siguro kung ito sa ibang lugar, maganda ang presyo mga kapaders. Dahil sa ibang mga nagko-comment sa kanila, ang surahan daw four fifty ang kilo or three hundred. Dito sa amin, one fifty lang, makakabili ka na. Sariwang sariwa pa, kahuli lang ngayon. Nari yung huli kong nukos, malaki. Bali tatlo mga kapaders. Abang-abang na lang bukas kung magkano kita sa isda na yan lahat-lahat. Good morning mga kapaders. Na ito namin kabintahan sa isda. four thousand four hundred eighty-nine. Ang gastos six hundred fifty-six. Ang natira three thousand eight hundred thirty-three. Divide five, pinaglima mga kapaders. Bawat isa partihan seven hundred sixty-six. Ayos na ito. Mayroon naman tayo pambiling bigas, pang limang kilo. Pandagdag ng palagay sa balde. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads. Kung napadaan sa inyong channel na ito, pakisubscribe naman, pakipindot rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking next vlog aking upload sa YouTube. Maraming salamat sa inyong panood. God bless.